Ah, hello mga ka-B P, dahil sa ngayon wala tayong trabaho, naisipan, naisipan ko na mang-trap ako ng tikling or yung tinatawag nilang tikling. So di po yung tikling, iba po yung tikling sa ruak-ruak, ruak-ruak or kiyaw-kiyaw. So ang gagawin natin, manghuhuli tayo gamit ang speaker at lubid. So bago yan, gagawa muna tayo ng lubid. So kung may ano kayo, may pamo kayo, mas okay yung pamo kasi <clears throat> okay yun. So ito, wala kasi akong pamo. So ito na lang, gagawa na lang ako ng lubid. Ito na po yan. So iba po yung trap ko. Papakita ko sa iyo, sa inyo kung ano yung trap ko kasi may napapanood ako sa YouTube, iba yung trap nila. Pang ibon, sa sa akin, iba din. So napaka-manual nitong sa akin na trap. So gagamit tayo ng ganito ka taas na stick. Tapos susukatin natin kung gaano ka laki yung butas. Siguro ganyan lang kalaki. So sa akin, kanya-kanyang diskarte na pagtali. Uh, ganito yung diskarte ko pagtali. Yung iba kasi, uh, iba yung diskarte sa pagtali nila. Dapat may kahoy kayong ganito. Ayan, oh, ganyan. Kasi ganito yon. Ah. Yan.
Diba? So may nagawa na akong dalawa. Dinagdagan ko lang ng isa. Ito na yan. So ngayon, ito na ang speaker na gagamitin natin, no? Speaker, tapos may record na ako. Ito lang gagamitin natin. Ito. Diba?
Ay, pwede sipon.
Pero bago yan, ah, punta tayo doon sa doon sa baba.
Pupunta tayo muna sa gubat.
May ano doon.
Ibon.
May may ibon doon.
Ano na?
Ayun. May ano doon, may ibon doon. Doon tayo.
Nene, ano? Huwag yung ruak ruak ulihin mo.
Ano dito?
Dire, may nilupit pa no.
Ha?
Adriyo.
Dire. Mani ra sila dire.
Ako kaging. Pila pa ko dit. Kuha gini sa din. Ay, maulo din na din.
Ang bunga.
Ayusin mo. Picture ko ba? Paano mang huli ng ibon?
Lawa eh.
Kalabi. Uy, kapira mag-edit ana. Tulo na ako gihapon kay nag-edit na ako.
You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does.